May tanong ako sa'yo, Tan. Kung halimbawa lang, bigyan ka ng pagkakataon na baguhin ang buhay mo. Wala. Si Nanay Marita, wala na siyang sakit. No? Kalakad na siyang maayos. Bigyan ka ng pagkakataon para umangat yung buhay mo. Ah, may naisip ka ba?
Wikwi, Wakwa, Wakiwa, Ayi, Bira.
May naisip ka? Pakilakasan nga, Tan.
Oh, meron kung binigyan akong
Pagkakataon na baguhin yung buhay mo.
oh,
Na, halimbawa lang, si Nanay Marita, malusog nga. Ah, ano naman yun? Ano naman ang naisip mo?
ano, kaya trabaho yan ng ano, na uh, maayos, na ano, karoon.
Ano, ano?
Kaya trabaho na para magkaroon na ano, para mabago na buhay.
Ah, magtatrabaho ka. So, ibig sabihin, nasa isip mo rin pala yung talaga magtrabaho.
Kaya may pangarap din kasi ako eh. Ito ko, okay.
May pangarap ka rin.
Gusto ko magkaroon ng sariling tirahan kasi.
Ha?
Gusto ko rin magkaroon ng sariling tirahan kahit maliit lang.
Eh, gusto mo yung, eh, yun nga, binibigyan ka na nga eh.
O, yun na nga yung gagawin ko eh.
Oo.
Kakataw.
Pero ang gusto mong tirahan, yung sarili mong pawis, gano'n?
O, yun. Para,
Sarili mong pagsisikap.
o, para walang paalis. Kasi, para hindi na paalis-alis.
Walang ma? Oo.
Paalis-alis kami.
Hmm.
Maraming aso. Kung saan itali, doon kami itatali. Kung saan kami lalagay, doon kami ilalagay. Yun nga yung sarili ko, parang may sarili na dapat sa kalsada. Wala sarili.
O yun nga ang problema kasi ang sabi nila, tamad ka daw, ayaw mo magtrabaho. Samantala, ikaw pala, gusto mo rin talaga makapagtrabaho para mabago yung buhay mo.
Oh, ito ko rin. Yun ang kailangan ko para
Eh bakit hindi mo magagawa ngayon yun?
mama kasi nga, sinabi ko na dati, na ganyan siya.
Na
Paano ko maano yun? Eh, <laughs> ganyan siya.
ganyan ang kalagayan niya.
Oo, di kawawa naman yan kung ano ko. Nandun pangako lang kuya, sana natupad ko na dapat yun. Eh, nandiyan, ganyan siya eh. Paano? Kung di siya ganyan, sana natupad ko rin gusto kong pangarap.
So ibig sabihin, pagka binigyan ka ng pagkakataon, na halimbawa si Aling uh, Marita ay gumaling na, wala nang sakit. Ah, uh, ano ka mo? Gusto mong mangyari sana?
Karoon ng ano, sariling tirahan. Kasi wala akong matiran eh.
Oo.
Na sariling pag-aari lang. Kasi noon hanggang ngayon, wala pa rin, ganun pa rin.
Mababaw lang ano ko, kalagayan ko, simpleng ano lang, pangarap, magkaroon ng sariling sariling bahay na titirahan lang. Yun lang pangarap ko eh. Kasi wala kasi ako eh.
Iyon na nga, kasi
Pinapaalis-alis kami lagi.
ah, uh, lang, sagutin ko yan tanan. Di ba, kagaya ng sinasabi ng karamihan, ng mga nakapanood, na binibigyan ka na ni kabusiness ng bahay, pero tinanggihan mo. Ang dahilan mo, dahil mahirap yung daanan, no?
Pero yung daan nga.
Pero pansamantala, pwede mong tirahan yun eh. Di ba?
Naso, pag nandun na kami, ito kasi, palabas-labas to. Kasi lagi ito nasa labas. Uwi, lalabas.
Oo.
Araw-araw. So, yung, yung bahay yun, okay na sa akin yun. Sanay ako dun eh.
Okay.
Daan lang talaga. Ganito mama ko eh, kumuti, hindi ganyan ang mama ko.
Okay. Saan yung pag-usapan na lang natin tungkol doon sa mga sinasabi ng mga basher. No?
Okay.
Mga sinasabi kasi ng basher, yung kagaya nun, yung iba doon, ah, kung ano-ano pa mga pinagsasabi sa'yo, pero isa lang ang ibig sabihin, hindi maganda. Pero kaya naman nila nasabi yon kasi naiinis sila sa'yo.
O na, naiinis.
Naiinis sila at nagagalit na. Oo.
Bakit naman sila naiinis sa akin? Bakit nagagalit? Eh, ang, ang sagot ko, ang tanong ko sa, sa kanila, bakit sila nagagalit? Bakit sila naiinis? Kung sasagot sa tanong nila, hindi naman nila ako binibigyan ng pagkain, tsaka pera na ikakain ko namin dalawa para mabusog, para mabuhay sa araw-araw. Kaya yung nanonood sa akin dyan, mga basher ko, ano, masal pa sila sa walang kwentang ano, sa, ano yun, para silang ano eh, bubot, wala silang kwenta, para silang ano, singaw na hangin eh.
Ah, ano, ano? Parang silang singaw na hangin.
Oo, yung mga taong yun, wala silang kwenta, para silang singaw na hangin. Kasi, bakit sila ginagano nila ako?
Oo. Oo.
Hindi man ako nanghihingi ng paglamon sa kanila. Eh, nanonood na nga lang sila sa YouTube eh.
Oo.
Bakit sinasabihan pa ako nilang gano'n? Hindi naman nila ako kilala sa totoong buhay. Yun ang masabi ko sa kanila.
Ibig, <laughs> sandali lang sana. Ibig mo sabihin, nakikinood na nga lang sila sa'yo ng libre, no?
Oo.
Pagkatapos eh,
Isalta pa na gano'n sa akin.
oh,
Kamera. Saka ano yun? Walang kwenta yung mga yun. Wala naman tinulong sa akin yun eh.
oh,
Para ano, ganunin ako yun. Tsaka inuunahan nila ako. Pinabalik ko lang yung sinasabi nila sa akin eh. Na ano, naiinis sila sa akin.
oh. Baka naman inaano mo sila.
Ah,
Baka inaano mo naman sila.
inaano ko.
Oh, inaano mo ba sila?
Wala nga ako sinasabi.
Uh.
Nag-ano lang sila eh. Nag-comment lang sila dyan. Nagsasabi, nagsasalita. Tapos, ganun daw ako, nakakainis.
Uh.
Maarte daw ako. Hindi daw ako marunong. Tinanggihan ko pa raw. Meron man ako dahilan eh.
Uh, i-set aside natin yun tungkol doon sa pagbibigay sa'yo ng uh, bahay ni kabusiness. So, yung isa pa sa kinagagalit kasi nila, kung sino ang kausap mo, doon ka kakampi. Yung mga mga tao na ibang vlogger, pag hindi mo kausap, sinisiraan mo raw. Kaya nainis sila sa'yo eh.
Kaya nga eh. A- a- ano ba pa, paninira sinasabi ko? Eh, totoo lang naman sinasabi ko eh. Na ganun eh. Hindi naman paninira yun. Totoo naman sinasabi ko.
Ay, ganon.
Oo, di ba? Nagsalta ako sa mga vlogger.
Oh.
Para sa man din yun. Isa lang din yun. Eh. Ganun din sasabihin ko sa kanya eh. Hindi paninira yun. Totoo lang sinasabi ko yung ganun. Ang, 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 ang paninira, iba yung paninira, nangangasar, kahit ano sinasabi. Yun ang paninira. Ayun, di naman paninira yun. Eh. Totoo naman sinasabi ko na dahilan ko. Sila rin nagsalta ng ganun sa akin, kaya binabalik ko lang. Hindi nila ako sinabi ng ganun. Hindi naman din sila makakatikim sa akin na ganun salita.
Ah, ibig sabihin,
O nananahimik ako, sila nang muna eh.
ibig sabihin, binabalik.
Ano sinabi sa akin? Ganun. Ganun nga. Hindi man ako nanira, sila nga nang una eh. Nanahimik lang nga ako dyan eh. Tapos kinakausap nila ako, tapos hindi ko nagustuhan yung salita nila na sabi na katanungan. Doon, nakapagsalita ako ng hindi maganda. Siya may kasalanan, di sila, sila nang una eh. Kaya ganun, sabi paninira.
Ay! Bira.
So, tuloy tayo, Tan, no? Ang ibig mong sabihin, kaya mo nasabi yung mga salita na yon dahil doon sa mga sinasabi nila sa'yo.
Oo. Na hindi ko rin nagugustuhan yung sinasabi nila. Tapos, yun, nasabi ko din sa ibang tao. Kaya, kaya ganun, sabi paninira. Kasi, hindi man ako nauna, sila naman nauna sa akin eh. Kinausap nila ako, hindi man ako nagsasalita. Kasi ko nagustuhan yung sinabi nila. Parang labag naman sa kalooban ko, nasaktan din ako. Kaya ako sinabi sa iba, hindi ko nasabi sa kanya. Kung nasabi ko sa kanya, di parehas naman din. Sila nauna sa akin, hindi ako. Kaya hindi ako naninira. Sinasagot ko lang yung totoo.
Yung mga sinasabi ng mga basher, ha? Basher yung pinag-usapan natin dito, ha?
Oo, yung mga basher.
Mga basher mo. May mga, ito pa isa. May mga nagko-comment na sinasabi nila na kayo daw ay hindi na dapat bigyan ng tulong kasi namimihasa na daw kayo.
Oo, napanood ko yun.
Napanood mo yon?
Napanood ko yun.
O ano masabi mo ron?
Yung dati pa nga eh, nabuhay nga kami. Na hindi tinutulungan ng vlogger.
Ah.
Hindi, hindi umaasa. Nabuhay kami ni mama, hindi pa stroke yan.
Ah.
Eh, hindi naman sila kawalan yung mga vlogger. Nabuhay nga kami. Kasi nakakahanap buhay kami. Sala kami sa mga kakilala namin, tapos sila bumuhay kami. Eh ngayon, kaya tumulong sa amin yun doon eh. May ano na tao, nilapit kami kay Kuya Kabisnes. Yun, naawa, yun. Hindi man ako humingi ng tulong, yung kakilala ko doon. Humingi ng tulong sa amin.
Oh.
Nilapit kami ron. Nagulat lang ako na dumating na sila kuya eh. Pinasimula ang pagkatotohanan. Di, di ko pa nga, di ko nga alam kung saan ako hingi ng tulong eh. Pasalamat pa nga kasi ako doon sa dalawang yun. Pati kay kuya, tinulungan kami. Pero hindi ako umaasa sa vlogger. Nabuhay nga ako na ano eh, na walang vlogger dati.
Ah, ang ibig mo sabihin, hindi rin lahat ng uh, buhay mo umaasa ka sa vlogger.
Oo. Kahit anong mo pa sa tinitira namin doon sa Green Valley.
Oh.
Didiskarte kami para makakain, nabuhay kami.
Kasi, ah, nung dati wala pa naman mga vlogger, nabuhay naman kayo nung wala pa yung mga vlogger.
Oo. Oo.
So, oh, hindi.
Tsaka hindi pa stroke mama ko.
Kasi nung nakita kayo ni Kabisnes, di ba, stroke na ito?
Oo, stroke na.
Oh, ito, stroke na siya eh.
Doon dumating sila, natulungan kami. Pero yung hindi pa stroke yan, hindi pa sila dumarating, hindi pa natulungan kami. Sarili kami kumikilos para makakain.
Makakain.
Oo, hindi kami umaasa sa vlogger.
Kontento na kayo doon sa bahay na tinitirhan nyo noon.
Oo.
Parang basurahan yun eh, kung titignan mo.
Oo, doon sa Green Valley.
Oo.
Basurahan nga yun, tambakan ng basura yun.
Ayun.
Yung ilalim yun, pali, ano yun, puro sako, basura, mga sampu siyam. Ginawa namin higaan yun. Maliit na luti lang yun eh, pinatira ni Manang Babe. Tapos, yung paligid yun, mga basura din sa likod. May mga daga pa nga ron, nakagat nga kami.
Oo. Oo.
Maliit lang yun. Guys, ganun ba yun, no? Bundok na triangle. Dalawang yero, doon ng parang blue. Tapos nababasa kami doon. Doon sa likod. Pang malakas ng ulan, bumaba.
Oo.
Kawawa nga kami doon. Pero tumagal kami doon mga ilang taon. Mga fifteen o fifteen taon ba yun?
Doon?
Mga thirteen, seventeen. Ibang tagal na kami ron.
Matagal kayo nabuhay doon, ha?
Oo, palibot-libot lang kami doon sa lut yung lote niyo, malaki yun. Tapos naibenta na ni Manong Bobby, tsaka yung nag-ati sila ni Kuya Eli.
Ah.
Sa may I R F, kaya yun. Malaking lote, paikot-ikot lang kami. Doon na rin namatay kuya ko eh.
Ay, ganon.
Pati mga tao doon, nag namatay na rin. Sobrang tagal kami doon.
Ah, nangamatay na rin sila?
Oo, yung mga tao doon.
Ah, ah, hindi naman siguro lahat.
Hindi, yung nakatira doon yung mga matatanda na.
Ah,
Tapos yung mga ano doon.
Tagal na kami doon. Tapos na,
So yun na, yun, yun nga, yung uh, gusto kong linawin sa'yo, yung mga nagsasabi ng ganon, ano? So yun, yun ang sagot mo.
oh, yun yun.
Oo.
Yun ang sagot ko sa mga pa.
Na ikaw ay paikot-ikot ka lang daw sa amin ng mga vlogger. Pagkagaling mo sa akin, lipat ka doon kay Buddy. Pagkagaling mo kay Buddy, lipat ka kay Renji. Pagkatapos ni Renji, ah, punta ka kanila ka business. Ngayon, dumating si Boss Kalingap Turak, eh, hingi ka rin ng tulong doon sa kanya. Kaya inaakala nila na ginagawa mo na talagang hanap buhay yung panghingi-hingi doon sa mga vlogger.
Hindi, yung mga vlogger, natural naman tumulong yun eh.
Oh.
Kasi marami rin vlogger na napapanood ko, yung, ano, tumutulong sila. Normal lang ma tumulong yung mga vlogger kaya ako lumalapit. Kaya nga naging vlogger, kaya tumutulong sila eh.
Ayun.
Pa, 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 paano naging vlogger ka kung di ka hingi ng tulong?
Ah, ganun ba ang katwiran mo?
Mali rin nagsalta nagbabasa ka dyan, mga salta.
Sabagay, sabagay kung ang isang vlogger, ikaw ba tan, halimbawa, kagaya ko vlogger ako, nagpunta ka dito.
Oo.
Tapos wala akong mabibigay sa'yo. Ikaw ba ay magagalit?
Hindi mo na magagalit eh.
Oh.
Okay lang sa akin. Hindi ako magagalit.
Yun ang, totoo yan ang uh, alam ng mga kawaki, mga kabusiness. Totoo yun sinasabi ni Jonathan. Kasi si Jonathan, hindi namimili yan kung magkano ang ibibigay mo.
Oo.
Basta ang bibigay mo, mula sa iyong damdamin na walang pag-alinlangan. Di ba?
Babaw nga lang kaligayahan ko eh. Mamili pa ako.
Kaya mamaya bibigyan kita, pero hindi ko na papakita sa kamera kasi nababas na naman ako eh.
Okay na kuya. Baka masira na naman ako.
Nagagalit sila sa akin eh. Kinukonsinti daw kita at kinakampihan.
Hindi naman yan. Marami niyang vlogger eh.
Eh, sa totoo lang, sa dami ng tao nanonood sa'yo eh.
Tumutulong eh.
Ako na lang yata yung kakampi mo eh.
Oo, ito na lang.
Di ba?
Ay, ganito.
Tatlo, wala na eh. Okay.
Yan nga ang sabi nila, namimiyasa daw si Jonathan kasi kinakampihan. Ay kumakampi daw.
Oh, ano masabi mo dyan?
Hindi mo na ako kinakampi ni Kuya Wakiwak. Nagsasalta ng tama lang sa akin yan. Eh, tama lang naman din sinasagot ko sa kanya. Tama rin sinasagot niya sa akin. Kung kinakampihan ako niyan, sana ano, sana marami na akong pera niyan.
Ayun.
Eh, wala man akong pera eh.
<laughs>
Kung binigyan ba ako ng malaki, malaking pera si Wakiwak, hindi naman.
Oh, hindi naman.
Oh, hindi ako kinakampihan.
Eh, wala pa naman akong malaki pera, pero Tan, maniwala ka sa akin. Kung may malaki pera, bibigyan talaga kita malaki pera, makakala mo.
Kaya nga, ayos ka nga lang ang magsalta eh. Hindi naman kampi yun eh.
Oh.
Yung, yung iba nga kasi, yung ibang nagbablog nga sa akin, Hinihila ko pababa eh.
Ay, ganon?
Oo, di ba nagbablog ka? Tapos ikaw nagsasalita. Sana sasabihin mo maganda yung sa tao. Iangat mo. Wala. Ibababa mo, kinakampihan mo yung nanonood eh. Kaya ako nasisira, sira na nga ako sa tao. O, nasa, ba, nasa sayo yan, nagbablog, kasi ikaw nagbablogger.
Oh.
Iba, nilalaglag ako eh. Yung iba yun ah, nakatala yun.
Yung iba. Oh. Tagatala.
Nakatala yung mga yun.
Ay, mayroon pa pala ibang mga vlogger na magliban sa amin, ha?
O yun.
Talaga naman. Oh, wag mo nang magitin dito yung pangalan at eh.
Nakatala yun. Wala akong sinabing pangalan. Sabi ko, takatala lang yun.
Oo. Oo, may,
A few inches later.
mahirap yan at eh, ma... Ayaw ko naman makasira tayo ng kapwa natin vlogger, ano?
Nainis nga ako ron eh.
No?
Na ano ko, nainis ako.
Nainis ka sa tao ngayon.
Bandang huli kasi na, nilalaglag niya ako.
Ha?
Bandang huli, nilalag niya ako.
Nilaglag ka?
Parang ano, sinisira niya rin sa mga tao. Parang ang bobo naman niya. Vlogger ka eh. Ikaw nagdadala, ikaw nagbablog. Dapat sasabihin mo, ganda, hindi pangit. Sabi nainis, oh, nainis niya sa akin sila. Sana, diskartehan mo na lang yan. Hindi, kakampi ka rin dun eh. Paano kasi, iningatan niya yung mga yung kasi nagbibigay. Sponsor, tapos, ibibigay sa akin, kukonti, sa kanya malaki. Yung, yung iba, hindi binibigay. Yung, yung malaki isa sa akin, kung maliit lang binibigay.
Ay, eh, baka hindi na wala naman ganun siguro tan. Ma, binibigyan ng pera, tapos maliit yung sayo o malaki sa kanila, wag ganun.
Oo.
Ah, hindi naman at eh, magagalit sa atin yung mga yan. Sabagay, wala ka naman binabanggit pangalan dito. At ako rin, hindi ko rin alam yung tao na sinasabi mo.
Oo.
At eh, nandun kamo daw ito sa may, doon sa may tala doon.
Oo.
Doon sa may papunta roon sa may barak. So, meron ka pa palang ibang mga lihim sa amin tan, na may mga vlogger pala na hindi pa namin kilala tan, ha? Pero okay lang naman yun. Wala namang problema roon. No? Ang anong huli natin pagbablog, itinuturo mo na si Nanay Marita na siya na yung sinisisi. Kasi nga, naalala mo ba yon? Nung tinanong kita?
Oo.
Oh. Ano bang tanong ko sa'yo noon?
Ito, si tin- tinuturo ko.
Oh.
Totoo naman eh. Na ano eh. Siya naman nag-ano sa akin eh. Nag-uutos eh. Sumusunod lang ako eh.
Ah, okay. So yan ay pinanindigan mo na totoo yun.
Oo, siya nag-uutos sa akin. Sumusunod lang ako. Ba- Bakit ako susunod?
Oh, talagang,
Dahil magulang ko yan. Saan ako susunod? Sa anak. O ang anak niya sa magulang ko. Siya ang susunod sa akin.
hindi. Ikaw ang susunod sa kanya kasi siya magulang.
Kaya nga, Kaya nga tinuturo nga, tinuturo ko siya. Ang sinusunod ko lang siya kasi,
Siya, siya ang magulang mo.
oo, tama. Yung mangingi, magsusunod lang. Tinuturo niya.
Ha?
Lang ako. Kasi magulang ko siya, hindi man ako magulang niya. Anak niya lang ako eh.
Ay, ganon.
Oo.
Tay, hawakan.
Punong-puno yata, mainit yata. O, Nay. Maliganggam na yan. Kanya na yan, Milo. Oh. Ah, gatas. O, gatas lang daw yan, Nay. Hmm. Gatas. Minom ba yan ng gatas? Milo. Oh. Milo yan, kay para makaihi ka nanay. Oh.
May naman. May naman sa kalsada.
<laughs> Yan.
Oo, may sa kalsada.
Nay, okay lang ang lasa, Nay?
Oo.
Ayos. Very good.
Ipatong mo dyan kung
O pagkakuha na, ipatong mo dito. Yan. Pagka, yan. O, eh, malakas pa naman pala yung kamay ni nanay eh. Ah, saglit lang ha, mga kawaki. Tuloy lang natin yung usapan namin ni Jonathan. So, doon pa sa ibang mga basher, ang mga nagsasabi na ah, itulak ka. Akin naman video, meron doon na comment, Tan, na ikaw daw ay marapat na idalhin sa bundok, saka itulak sa bangin para gumulong-gulong. Ano masasabi mo roon? Doon sa video ko yon nung nakaraan.
Oo, napanood ko rin yun.
Oh.
Ano yun, parang ano, lalo niya ako kinakawawa eh. Kawawa na nga, parang dinagdagan niya pa.
Ay, grabe.
Kasi nainis sa akin eh, sa asal ko eh.
Oh.
Ano, ganyan. Na ganun. Sana hindi na nasa nanood. Bakit niya pa pinanood?
Ah, ang advice mo sa kanila, pagka ganyan, huwag na lang silang manood.
O, wag nila.
Ay! Bira.
Sabagay, kung may stress lang sila eh, no? Huwag na lang manood.
Hindi mas maiwasan yan eh.
Oo.
Binablog ako ng vlogger eh. Sino ba masusunod? Sila ba o ikaw? Di ba ikaw vlogger?
Oo.
Hindi mo sila masusunod eh. Nanonood lang sila eh.
Oo. Oh. Ibig ko sabihin, ah, ah, ang ibig mong sabihin na para hindi sila may stress, huwag na lang sila manood.
O, huwag na sila manood.
Oh, yun.
Tsaka nagpapablog na naman ako sa vlogger. Yung vlogger tumutulong sa akin, nagbibigay, hindi naman sila. O, di ba?
Oh.
Problema nila yun kasi nanonood sila eh. Tsaka ano, Yung problema nila yun.
Problema pa nila yun, ha?
Kung malaki ang problema nila ako.
Nanood sila, kaya na problema sila to, eh.
Kung sila naman problema sa akin eh.
Oh.
Ako wala man ang problema sa kanila eh.
Agoy. <laughs>
Wala man ako ginagawa sa kanila ng masama eh. Hindi naman ako nakakapuwi sa kanila.
Oh.
Kaya hindi naman sila ako nangingi ng problema sa kanila sa kapera.
No.
Tubig.
Kapigtan, malinis yan.
Lamig yan.
Dito ka sa akin, simple ka. Oo. Ngayon, ah, siguro, ah, Tan, masasabi ko sa'yo, pag-isipan mo mabuti, no? Kung yung uh, binibigay sa'yo, opportunity ni oportunidad ni Boss Ka-Business, ah, pag-isipan mo rin kung kung uh, kaya mo ba. Kung kasi sayang eh, sayang. No? Kung kakayanin mo naman na magtaga doon ng mga ilang, baka sinusubukan ka lang ni Boss Ka-Business na talagang desidido ka. At kasi kung ganyan lang kahaba, kung ganyan lang kaiksi, kahit ang lupa ay pinag
Sitwasyon, madali na sigurong kausapin ni Boss Ka-Business ang may-ari ng lupa para igawa yan ng patwalk para kayo ay makadaan ng maayos. At yun ay kayang-kaya po yan ni Boss Ka-Business. Di ba? Oh, ayan.